Sulan niya.
Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Yan, ang gandang gagamba mga kabusing oh. Yun, malapit pa sa tae dito mga kabusing. Nasa baba lang yung gagamba.
Nara sa mga ubos ang
Yun. Okay, kunin natin.
Okay. Dito lang ni butang sa kan. Oh, klaro pa eh.
Tayo.
Kayo.
Okay.
Ito lang ito sa.
Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito.
Kuha na sa kaon.
Tingnan natin. Ayun. Pero kulang mga kabusing sa sukat. Haba sana ng galamay oh. Yun, haba sana mga kabusing pero kulang. Hindi lang natin kunin para lumaki siya dito. Okay, hahanap pa tayo. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito oh. Yan. Ang gandang gagamba mga kabusing, kulay brown. Yan, ang haba ng galamay. Dito lang siya nakatira sa baba mga kabusing. Oh. Yun, lupa na yan. Tapos yung gagamba nandyan lang. Yun. Ang ganda. Ang gandang gagamba mga kabusing. Kunin natin to. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Ayun oh. Yun, may kinakain pa siya. Yan, pulahan na naman mga kabusing. Pulahan na gagamba. Nasa ilalim lang ng puno. Ganitong puno mga kabusing, anan. Yan, may kinakain. No? Tumakas mga kabusing. Ito yung bahay niya mga kabusing. Oh. Tapos yung gagamba nandito lang. Okay. Ayan oh, gandang gagamba. Medyo butyog siya mga kabusing pero maganda na to. Okay, kunin natin. Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin. May nakita daw siya. Nasa lupa pa rin. Nasa malapit sa lupa.
Wala na. Apit pa matay. Dah, tama. Klaro kayo.
Ayun. Yun, ang ganda mga kabusing.
Ato tahagda ato tas kawayanan dito dapit na.
Ito ta. Ito ta.
Yan, bumalik mga kabusing. Oh. Taas na din nagkuano eh.
Apit mo may eh.
Wow, tigre din eh dong.
Ang degree gani.
Gandang tigre mga kabusing.
Ano? Ato na siya dad, hali na nagsintos.
Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Ayun oh, gandang gagamba, maitim yung mga galamay niya mga kabusing. Yun. Hindi tayo makasampung sa kabila dahil masukal. Ayan oh. Ang gandang gagamba. Yun. Kulay yellow, tapos yung mga galamay niya maitim. Yun oh. Okay, kunin natin yan.
Diri mo kani agi kay no.
Kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Pero kulang mga kabusing. Oh. Yan. Yung dalawang galamay niya sa panghuli, kulang mga kabusing. Ganda sana. Ayan, dito lang. Kawawang gagamba, hindi natin kunin mga kabusing. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. May konti na kaming nakuha. Okay na to mga kabusing, may pang-upload na tayo. Dahil ilang linggo na tayo na walang upload. Ayan, yung mga kasama ko. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay. Maraming salamat sa panonood.